Sa tangan ng baker.
Hello guys! Good afternoon! Andito kami ngayon sa Rigay, papunta ng Avenues. Ayan mga tropa. Outfit check! Joseph! Outfit check! <laughs> Ayun na! <laughs> Ayun na, bibili lang kami ng karayom sa mall, ha? Ayan si Joseph. Ayan.
Welcome guys, ito ang Power Pop.
<laughs> Hindi taginit guys, ha? Tingnan mo yung outfit check, ha? Ano? Puro nakapantalon yan. <laughs> Hindi pwede mag-short.
Anong bibilhin mo?
Ha?
Anong bibilhin mo?
Bibili kami ng?
Tilapia.
Ha? Tilapia.
Bili sa kilo tilapia.
Hanap lang kami ng galunggong dun sa ano, sa palengke.
May sale daw doon, di ba? One take one.
May sale daw dun buy one take one. Ayan. Pupunta na kami. Ayan, no. Tapos ang sasakyan namin ngayon, magbabas lang kami.
Hello, Habibi.
Ayan. <laughs> Ayan si Bay. Taga Cebu.
Shout out, shout out from California.
Ah, taga Cebu. Ayan, shout out ng California pala. <laughs> Ng taga California dyan, ayan, oh. Lakad kami. Lakad kami papunta ng sakay ng bus. Doon. Ayan si Junel. Yan ang pinaka-single namin dito. Ayan. <laughs>
Meron na, may papartner na kayo.
Nakasalubong ni Junel. <laughs> Sireng! Pasya. Oo.
Sunset ng kaldero.
<laughs> Isang, isang set. Dito kami ngayon sa bus. Sakayan na yan. Ayan, si Junel. Ayan. Ayan, si Joseph. Malungkot siya. Hmm. Malungkot. <laughs> Na nakasakay ng bus. Narkila lang to, isang buo. Papuntang ano. Papuntang uh, <laughs> happy.
Happy? Happy ka?
Isang set.
Happy ka?
Ayan. Krang. Si Bay, si Bay.
Bye, airport, bye, tago, bye, airport.
Mm. <laughs> Shout out, shout out daw. From where? From Canada. <laughs> Ayan si Joseph. Matutulog daw siya, guys. Ayan.
Bigla siya sumama, namilit.
<laughs>
Eh, sinama na namin.
Ano yan, sombrero niyo? Alam mo magkano, magkano bili ng sombrero?
Ah, mahal to?
Mahal yan?
Dinaro ba?
Dinaro. <laughs> Dinaro. Dito na kami guys, pababa na kami ng bus. Ayan si Jan. Ayan. Pababa na kami. Dito kami sa bus.
Yeah. Train. Yes. Lakad. <laughs> Yeah. Ayun.
Mayor, how are you? Good?
<laughs> Good.
Yes, good. Hey.
Mia Mia Zane. So, ayan, naka, nakalinya yung mga bus dito, guys. Papunta ng ano yan.
Mga ako dito, boy.
Andito na sila. Ayan.
First no.
Ayan ho.
First no.
Ayan. Saan kayo, Joseph? Saan kayo pupunta?
Bili ng ano, ng tilapia.
Ha?
Bili ng tilapia.
Tilapia?
Oo.
Wala galunggong?
Wala, wala pang ulam eh.
Wala.
Tilapia lang.
Ayaw ulam? Oh. Bibili siya ng tilapia, guys. Tilapia. Kasi mas maganda dito sa loob ng mall bibili ng ano, isda. Di ba, Joseph?
Yes, mura daw isda dito eh.
<laughs>
Sa, ang pag andun sa Grand, yung isda doon, ano, ah, seven fifty fils lang.
Oh. Oh.
Dito, ano, mura lang dito, five hundred fils lang dito eh.
<laughs> May hundred na.
Oo. Ano lang, it's our product, it's a Spanish product.
Sige. Ha? Ay, mali pa.
Endorser?
Okay.
Okay guys, uh,
Cut. Cut. Go.
good afternoon guys, I'm Joseph Colocado.
Ayos yung pagkadwa. Very welcome.
I just want to tell you we have a Spanish sardines.
<laughs>
It's made by tomato sauce. Okay.
Buy, product buy.
Product by Saragossa.
Namimili kami dito ng mga, namimili kayo mga puro sardinas na. Tapos yung isa naman napili niya.
Ano yung ano ba natin yung iba yung kailangan natin i-endorse na na. Uh, come, come.
Lapaki natin tol.
Dapat kasi ano natin, yung mga pa, ano lang ng mga Pilipino ba?
Ah, mga Pilipino. Outfit check.
Um, sa sobrang sikat na natin, hindi nila tayo kilala.
Ayun. Outfit. <laughs> Outfit check. Go. <laughs> Ayan guys.
Balik muna tayo.
Anong meron dyan sa cheese?
Okay, sa mga hindi nakakaalam, sa mga hindi nakakaalam, ito po ang tinatawag na cheese ball.
Sa loob. Anong flavor dyan sa loob? Oh. Cheese ball. Dahil anong palaman niya ay cheese.
Cheese.
<laughs> Ito, ano to?
Ito naman, uh, ito ang tinatawag na coconut oil made by Baguio, Philippines.
Bagyo. Oh. Ayan, mantika ba yan? Ang tawag dyan, mantika?
Sa ito na yung tawag dito, oh, mantika rin yan.
Ah, mantika. <laughs>
Hmm.
Mismo ba to?
Miswa rin yun.
Hindi, sotanghon.
Miswa.
Sotanghon, sotanghon.
Sotang oh.
Okay.
Saan siya maganda gamitin?
Sa ginisa na manok. Masarap yan.
Sa ginisa ng manok. Ayun.
Ito, huwag na huwag mong bibili. Napaka hindi masarap ang lasa.
Oh. Ito,
Anong tawag dyan? Tuyo.
Silver Swan.
Saan siya ginagamit kadalasan?
Sapato.
Sa pato? <laughs>
Wala talaga.
Datu Puti kasi ito tinatawag nilang Datu Puti kasi hindi siya itim.
Oh.
Puti siya.
Uh, anong nasa loob yan? Maanghang ba yan?
Ah, hindi, ano naman, ah, medyo may pagkaasim-asim.
Ma uh, maasim? Ay, yung suka na yan?
Konti lang.
Konting asim lang siya.
Oo, konti lang.
Ah, yun.
Sakto lang.
Wala ba siyang tamis o ano?
Wala, siguro pag ano, sweet vinegar, ganyan.
Ah, sweet vinegar daw. <laughs>
Oh, yun kasi ano.
Wala talaga si Junet.
Ito, U F C.
Wala talaga.
Matamis din ito, masarap din ito, ito.
Ah.
Nung,
Sa lumpia, masarap.
Dahil tinatawag siya ay?
oh, sa lumpia ito, kasi U F C, eh, chili sauce.
Dahil tinatawag siya ay?
Yung ano, made by Philippines yun.
Chili sauce. Kaya, kaya medyo may pagka tamis anghang.
Oh, oh. Ito rin chili sauce rin ito. Eh. Ito na ano, dark red.
Mm. Mm.
And then and this uh, orange.
<laughs>
Shanghai sauce.
Ah.
Ah, may meron pa tayo dito, may endorse, may dingdong, may uh, garlic, ganyan, may bawang, kung gusto nyo.
Meron pa mga dingdong dito guys. O, kung sino yung gustong bumili, ayan. Tsaka meron din dito ang Rebisco. Ayan. Ah. <laughs>